Kumustahin naman natin ang first time mo 'to na magkaroon ng G L?
Yes po, first time ko po ng G L.
Kasi Elevator Girl, first movie mo yun, di ba?
Opo, mhm.
So, kumusta naman ang pag, ah, ang, ah, yun na nga, mga intimate scenes mo dito sa, sa Girl?
Ah, nakakadala. <laughs> Kasi mas buhay po yung dugo ko sa pagiging bading, eh, <laughs> kaysa sa pagiging babae.
Pwede mo na Ah?
So, mas nadadala ako 'pag babae yung ka-scene ko kaysa sa lalaki, ayun.
Paano nadadala? Mas na-excite ka?
Yes po, sobra lalo na nung nag-threesome po kaming tatlo nila Dani at Christy.
So, parang, parang inano mo si Raf, di ba? Parang in-, inetsapwera mo si Raf para mas gusto mo yung tatlo.
Opo, opo. <chuckles> Opo.
Ano meron? Ba't ka na-excite?
Kasi po bading-bading nga po ako. So, parang hmm.
Pero pag bading kasi, pag sinabing bading, hindi ka mapatol sa kapwa mo, ba, sa kapwa mo, di ba? I mean, hindi ka patol sa babae kung bading-bading ka.
<laughs> Tapos yun po, parang sobrang na-excite po ako nung time na yun.
Anong, an-, anong pagkakataon na na-excite ka? Anong meron doon sa eksena na na-excite ka?
Ano, sorry sorry ha, pero <laughs> love ko naman kayo, pero gusto ko talaga kayong pagpantasyahan.
Gusto mo sila pagpantasya nga?
<laughs> Yeah.